The Bluetooth device is ready to pair.
Hindi na yun babalik.
Di na Di nga, balik siguro.
Doon siguro dumaan.
Kabila, oo.
Shortcut.
Grabe, lakas ng ulan, oh.
Sira mo na. Talaga
Talaga.
Basa na yung helmet mo.
Sabi niya, tagay na lang daw ulit doon.
Pinatago ko na nga yung cellphone ko sa kanya eh. Sabi ko, cellphone ko pakilagay sa ano mo, babasa.
Sabi niya, tagay lang tayo. Bili kayo inumin. Saan ka bibili?
Lasing ngayon si Maring Pay.
Okay, lasing na si Peng. Si Banya pa hindi naman.
Ay, salamat. Tumi tumigil ka na.
Ayan, tumila na.
Yung pako yung lugaw.
Tawa kay Parol kanina, kaya pinakialaman ko eh. Ba yung nakita ko magagayat ng ano? Ng labano. Pare, anong gagawin mo? Pare, maninilaga ko. Pare, walang labano sa nilaga, pare. Kako repolyo ang gayatin mo, hindi yan. Sabi, paano ba yun?
Pwede, pwede naman.
Ay, sigang siguro yun. Pangsigang.
Sinigang na nga yun eh. Ginawa niya.
Sabi ko, pare, pag sinigang, may labanos. Pero pag nilaga, repolyo.
Pwede naman yung kahit ano.
Sabi sa akin, ikaw na kaya dumali pare. Parang sana yung gagawin ko eh. Hindi, ako na. Sabi ko, tumikim ka na lang. Mas yung dinakdakan, sabi ko,
Paminta to?
sabi, pare, yung dinakdakan medyo ano eh, paano kaya ga- gawin natin sisig? Di ba sabi mo, pare, sisig na lang. Oh, pare, sisig, sisig, sisig.
Sabi ko nga, initin. Sabi niya, di pwede initin yan, dinakdakan yan. Sabi ko, di, gawin na lang sisig.
Pwede naman. Pwede naman initin yun ah.
Yung ginawa ko na ininit ko, ginawa ko sisig naman.
Di ba? Mabango, malasa na.
Hmm.
Hmm, malasa na siya.
Pabili ko itlog. Pare, ano yung itlog? Basta bumili ka itlog, ako bahala. Bumili siya.
Hmm.
Tapos tinimpla ko ulit. Sabi nga ni Pare Rolly, pare, ikaw na nagluto. Di pare, sabi ko, okay lang to. Sabi ko, kaya ka ano yan.
Si Erning, doon na hindi dumaan.
Ano na, dumiretso na rin sa amin.
Nasaan na kaya si Ernie?
si Erning.
Pre, sabi niya, magpapagas ako. ah. Oo. Kaya huminto ako doon sa gas, gas ano.
Sabi niya, yun, iniwan tayo, iniwan ako.
Puta na pagkakasalpak pala ng tangke.
Hindi. Nakasunod naman siya sa atin.
Mamaya, sabi ko, 50 lang ang pinagas niya.
Wala dyan naman eh.
Nakasunod naman sa atin ah.
Hmm,
Nakasunod
Si Ernie?
nakahabol.
siya, oo.
Hindi, alam naman niya yun.
Nakasunod naman siya.
Alam naman niya umuwi nun ako. Ilang beses na nakarating yun nun.
Kaya nga. Doon kaya nga maliligaw pagpasok sa kanila eh.
Wala dyan naman eh. Alam niya namang ganong critical, dapat nagpapagas na siya, hindi na kailangan na sa oras pa ng gipitan.
Mm.
Katulad niya, no? Alam niya na naulan, nahabol natin yung ulan.
Nakailang ano siya, nakailang labas kanina.
Kaya nga, gabi na.
Alam natin, inahabol natin yung ulan. Eh paglabas mo naman sa gate, gasolinahan na yon.
Mm.
Oo.
Dapat nagpagas na siya doon kanina.
Habagat kasi yan, kaya paano ano yung ulan.
Bugso-bugso.
Tabog-subog to.